Good morning mga bok. Meron tayo ngayon dito, Sniper one five five. Ayan. Bali si Sir pa, from Pandi, Bulacan. Pumunta dito sa atin, Lagro, Quezon City para magpagawa ng ball race. Pakita ko sa inyo yung ball race niya mga bok ha. Sir, pa, da, padagan ako ulit. Ayan ha. Ayan, nakadagan na. Nakaangat na yung gulong. Ayan. Ayan, okay na sir. Bali si sir nagpagawa ng ball race. Paggawa, kinabukasan lang sir, no? Kinabukasan lang, lumuwag na. Tapos nakatatlong balik ka. Pagka bumabalik ka, lumuluwag kada agad kinabukasan. Sayang yung kinabit, paito. Paito yung kinabit sir, no? Tapos ayun, durog-durog na yung, halos madurog na yung ano, kakapukpok nila mga bok. Wala silang special spanner pang ball, pang special nut ng ano, mga ball race. Dapat ito meron kayong ganito. Para hindi nyo napupukpukin yan. Yan. So, tingin ko dito, hindi nila na nalapat ng maayos yung mga railings ng ball race sa chassis. Kaya lumuluwag yan mga bok. Kasi wala, meron, meron pa silang ganito sir? Yung proper tools ng ball race?
Wala. Wala silang.
Pinukpok lang din sa chassis. Yung isasampa rito. Ito ayan mga bok, pinukpok lang din daw. Walang ganito. Dito kasi sa garahe mga bok, meron tayong ganito, ball race installer. Para no need ka ng pukpukin. At the same time, sure ball tayo na nakalapat. Kasi meron tayong proper tools. Ayan. Bali ngayon, tatanggalin ko na yung gulong tsaka shock para mahugot ko na yung tipos. Mapalitan natin ang ball race. Siyempre, gagamitin natin ng mga proper tools yan. Para hindi na maulit yung nangyari kay sir. Ayan. Dumayo pa naman si sir from Pandi, Bulacan. Okay?
A few inches later.
Yan, uh, ito na mga bok. Bali, ngayon, pan-checking namin ni Glenn. Ayan si Boss Glenn, nililinis na yung tipos. Nakita namin napakakinis pa ng ball race niya. Walang, wala pa siyang tama. Talagang lumuwag lang. Eh dahil bagong pakabit nga lang ni sir, ano pa lang, two weeks, two weeks mahigit pa lang. Bigyan ko ng choice si sir kung gusto niya, i-proper na lang namin ng higpit. Ayan, ginamitan ko nga ngayon ng ano, ball race installer. Kasi sabi ko nga, dapat hindi na sisi, hindi na sisikip yung ball race installer. Pag sikip ko, sumikip pa. Ibig sabihin nun, maluwag pa rin kahit nakatatlong sikip na sila ng ball race, maluwag pa rin. Pero ngayon, dahil ginamitan natin ng ball race installer, sure ball na tayo na lapat na lapat na yan dahil hinihigpitan ko, ayaw na humigpit, goods na yan. So si, si sir, nagdesisyon na sumunod dun sa payo natin na wag na muna palitan yung ball race, i-proper na lang ng installation tsaka ng higpit. Kasi nakita ko, wala pang tama eh. Kahit konti eh. Maluwag lang talaga siya.
Tsaka sayang din kasi yung kinabit, Pyto pa naman. Medyo pricey. Kaya sabi ko, ano na lang, i-proper na lang ng kabit. Yan. Tapos pakita ko sa inyo mga bok pagkatapos namin. Ginamitan natin ng proper tools, Ballrace installer. Okay?
The next day.
Yan mga bok, nakabit na namin yung Ballrace ni sir. Na-install ko na, nalapat na natin ng maayos. Hindi na natin pinalitan yan. Yung pa rin yung Ballrace ni sir, yung Pyto. Yan. Sir, all, all goods na, no, sir?
Okay, all good.
Ah, okay, yan.
Recommend, paayos kayo, Ballrace.
Yan, salamat, boss.
Solid.
Wala nang alog, sir. Tinest drive mo.
Wala na, okay na.
Okay, sir, maraming salamat. Ingat ka, sir, ha. Pauwi.
Thank you.
Message ka pag nakauwi ka na.
Ako.
Tsaka pag may problema, message ka lang, ha. Okay.
Thank you, sir.
Yan. Ito ulit, N MAX B two Ballrace. Yan, tinatanggalan ni Glenn yung mga fairings. From Pinagsama Taguig, sir, no? Yan. Napanood kasi nila, sir, at saka ni ma'am yung vlog natin. Nung pag-bolis natin sa mismong motor natin na N MAX B two. Yan, tapos maalog yung ano nila, sir. Yung bracket na mini driving light. Ano, sir? Palitan natin. Yan. Bali, nakita ni sir kasi yung bracket ko, stainless bracket. Tapos meron pang ano sa gitna. Parang, o na parang, wala, para wala siyang alog.
Tibay talaga, no?
Ayan, yung bakal na yan. Papakabit si sir. Ballrace nakapalit ng bracket. Okay? Yan pala yung feedback sa atin ng customer mga bok pagka-uwi niya. Bali, tinry niya mga bok. Bali, walang alog yung gawa natin. All goods mga bok. Nagustuhan ng customer yung gawa natin. Bali, sa mga bawat gawa mga bok, kailangan talaga may proper tools at proper knowledge sa paggawa para walang aberya sa mga gawa natin. Magustuhan ng customer natin yung mga gawa natin. Yan mga bok, maraming salamat sa pagtitiwala mga bok.